Punta kami ng dulo. And magmerienda muna kami. Pamerienda sa tatay eh, kasi birthday eh. <laughs> Birthday ni tatay eh, magpamerienda daw siya. Kaya punta kami dulo. And yan. Linaw ng ilog oh. Dati hindi ganyan yung ilog eh. Ngayon, sobrang dumi na eh. Na kahit anong linis mo, mamaya-maya may kalat ulit eh. <laughs> Wala, di na malilinis ilog dito. Kung ganda ba naman ano, kakalat. Kahit linisin mo, mamaya-maya may dumi ulit eh. Kaya punta kami ng dulo, magpapa merienda sa tatay eh. Yan. Magandang umaga sa inyong lahat.
Galing dalawa.
Ando sa ano, nangalakal pa ata yun. Andito sa may dulo, medyo okay na ata dito, malinis-linis na kahit paano. Doon lang sa may ano, doon lang sa may faculty, sa may ano, sa may faculty ba yun? Tsaka kala ano, kala papunta ng Kronos, medyo madumi. Hindi naman masyadong madumi, sakto lang, makalat lang. Mga tatapon ng basura sa ilog. Ito yung sinasabi ko na kahit anong linis mo sa ilog, yun mamaya-maya pag wala ng tao naglinis, tatapon na. Ito yung mahirap dito eh.
Na kahit anong linis mo, yun nga, malinis na. Nalinisan nyo na, tapos na, pag alis nyo, kinabukasan, no, sa Monday, may basura ulit. Kaya mahirap na lang mong salita. Kasi, di ba? Pero tsatsaga pa rin. Yun naman yung mga basura doon sa, ano, sa ilalim ng tulay. Yan. Ay, oh, basura nga yan. Ay, yung mga ano, water lily sinako. Sinasako kasi namin yan. Tapos pinaano, lalagay sa truck. Ayan. Medyo malabo yung video ko eh. Kasi, ano eh, malayo. Ay, nilagyan na ng harang yan kasi kami yung nahihirapan pag malakas yung ulan, tsaka yung hangin. Pumapasok dito yung water lily ng tipas. Tipas yan eh. Kaya hinarangan na ni Kapitan. Kasi kami nahihirapan pag malakas yung hangin, tsaka yung ulan. Pumapasok yung water lily at mga basura dito. Kaya hinarangan na. Ayun yan guys, ay yung kulay pula yan. Medyo malabo yung cam ko kaya hindi ko ma-zoom. Ayun nakikita kong harang yan, kulay pula. Mga galon. Mga galon yan eh. Yan. And mamaya lang ulit, mag-merienda lang kami guys. Ingat. Love you. <laughs> Ayun yung dalawa namin kasama. Bali lima kami sa RM. Kaso nga lang yung isa naka-leave kasi yung may sugat sa daliri eh, namamaga. Yan. Sipag ang dalawa na yan. Si Alex tsaka si Alex. Tsaka si Joaquin. Yan. And hanggang dito na lang guys. And na pag-uwi ko. Yan. Ingat and I love you guys. Ingat.